Yo, what's up? Kusinerong maglulupa. So maaga nga tayo nagising. Siyempre morning grind tayo. Eto, maaga nga tayo na orderan. Siyempre ng mga tropa natin na galing sa court. After nga nila magpapawis, pumunta nga sila dito at nandito nga si Uncle. Waiting na nga siya dito sa order niya. Take out nga to. At ayun nga siya, nag-aantay dito sa labas namin. Sa mga gusto nga pala magpa-braid, so nagbi-braids nga yan si Uncle. So napakalupit nga niyan. So P M nyo lang nga yan si Uncle. Pwede nga siya home service, kayo nang bahala mag-usap. Pero bago nga mangyari yan ay nag-asikaso muna ako nito ng aking mga anak. So four A M na nga ng umaga, so umalis na nga si Missy. So hindi na nga ako nakatulog nung pag-alis niya. Kaya ang ginawa ko ay nag-prepare na lang din ako. At ito nga yung dalawa, tulog pa. At habang tulog pa nga yung dalawa, so ako dito nagpakulo na nga ako ng tubig para sa pampaligo nila. At nang pagkasalang ko nga na itong pinapakulo kong tubig, so ito na nga sinunod ko, yung mga inuminan nila. Syempre mainit, dapat lagi tayong merong baong tubig, yung mga anak natin nasa school dahil nga yung init ngayon ay grabe talaga. So ayan nga kay Ate Kule, kay Kuya Michael at kay J R sa bunso ko. So nilagyan ko na nga yan ng tubig, syempre mineral yan. At so lumabas na nga pala muna ako para bumili ng pandesal. So baka bukas na yung bilihan ng pandesal. At syempre bibili na rin ako kung anong meron doon, kung may champurado ba o sopas. Syempre bibili na rin tayo. At nang makabalik na nga tayo, so wala tayong nabiling pandesal kasi nga sarado pa sila. So kaya eto na lang ang binili ko. So nakabili nga ako dito ng sopas, ng champurado at saka ng pansit canton.
J R Michael, five na.
At nang makabalik na nga tayo, so ito umakyat na ako sa taas para gisingin tong dalawa kasi anong oras na para makaligo na sila.
Hoy, five na. Tayo na, tayo.
At eto nga nagrereklamo pa nung isa kasi natutulog pa daw yung tao, ginigising na daw.
Time out. Tulog yung tao.
Grabe talaga tong bunso ko. At so ayan, umiiyak siya kasi inaantok pa yan. Kasi nga naman anong oras na natulog yan kagabi, siguro mga ala-, alauna na, mag-aalas dos na siya nakatulog. Nang makaligo na nga yung dalawa at yun, si J R eto pa rin, yan nakahiga pa rin siya at yan nakatulog na nga. At nang yan ginising ko na nga siya. So eto yung kuya niya ipapasok na nga, pero siya eto hindi pa rin nakakaligo. Nag, yan, nagmumuni-muni pa nga siya dyan. At sa wakas eto na siya, nakaligo na, pero tignan nyo naman, ayan natutulog na ulit. Masandal, tulog din tong bata na to.
Puyat yarn. At so eto na nga siya, papasok ng late. So ayan, late na nga siya kasi nga six twenty-five na. At nang mahatid ko na nga siya sa school, so malapit nga lang school namin dito. So ito nga sa mga o-order na mag-walk-in. So ito, tandaan nyo po yung bahay, pat-, pati itong mga katabi. At syempre yan, nakalagay naman na dyan, makikita nyo yung mga presyo ng ating mga online silog. Malapit nga po pala kami dito sa Agtas Elementary School. So pagdating nyo sa school, tanong nyo lang kung saan yung Block seven. So ayan na yan, malapit na yan dito sa amin. O kaya itanong nyo dyan sa mga tao dyan, yung nagtitinda ng Java Rice Silog, yung iba dyan ay alam naman nila kung sino yon. So ituturo niyan sa inyo. At so hanggang dito na lang ang video na to kasi meron pa tayong mga order na gagawin. Maraming maraming salamat. Peace out.